Kasi inaasar mo ko.
Game?
O, paano ba ko talo ako? Kukunin mo. Akin ang pa. Pinanganak mo ko, diba? Hi guys, we are today because my tatay birthday. Mother's Day.
Konting storya lang, nung 11, galing ako, kahapon yun, 11, galing ako sa Ortigas, nag-audition kami doon sa PBB. Kukwento ko sa inyo yung mga nangyari. Dito muna i-upload ko tong vlog na to kasi magsiswimming kami today. Magsiswimming kami ngayon sa Paraiso ni Baste. Ay, nasa Paraiso kami! Wow, that is a big, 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 big watermelon. Oh my God, two big watermelons and a very, very big. Ow! Thank you po. Ano ba itong nadarama? Oh, shucks, ito ba'y patay tayo? Oh, shucks, ito ba'y pag-ibig na? Totoo ba itong nadarama? Totoo ba? Feels so good. Wala nang sumasaya. Maghintay na. Wala ang pangangamba.
Mama, kanina din ako na.
Alam mo ba, anak, dati? Ang kinakanta, in or out, am I in or out, am I in or out?
And we're finally here dito sa resort. Ayan, mag-voice over muna ako kasi nga hindi ko pa naaral yung settings nung mic ko na nabili ko kasi nga alam ko may noise cancelling yun pero sobrang ingay kasi ng paligid, hindi maganda yung delivery ng voice ko. Mga around 9:30 kami nakarating dito sa resort. Tapos kung makikita nyo, sobrang tirik na agad ng araw kahit mga nasa alas 9 pa lang. Kaya naman hindi ko muna kami agad nag-swimming. Inantay namin yung oras kasi naniniwala akong kukulimlim niyan. At kumulimlim nga. Hindi nagtagal mga nagkulimlim din. Pero yun na nga, habang nag-aantay kami, itong bata ligong-ligo na. Pero sabi ko, wag, mamaya na lang, mag-picture-picture muna tayo. Ayan, for the pictures sa dinosaur. Tapos syempre, kain-kain muna tayo ng fruits para ma-refresh. At eto si tatay, yung nakasando na white, siya may birthday talaga that day, kaya nag-swimming kami. Tapos kasama namin yung mga ano niya, mga kaibigan niya. Tapos ay yung mga lalaki na yan, yung kapatid ng asawa ko. Tatlo sila dyan, pero lima talaga silang magkakapatid. Yung isa pa nga na hindi nakasunod kasi galing pa siyang work. Alam niyo, sobrang saya din talaga na marami siyang tito, marami magkakapatid niyo sa papa niya kasi nga naaasahan ko talaga sila pagdating sa mga ganitong lakad. At saka nag-e-enjoy din kasi silang nilalaro yung bata. Pero syempre, nung newborn pa lang yung baby namin, ako talaga tsaka papa niya yung hands-on pagdating sa kanya. Pero nung mga 2 or 3 na siya yan, mga ganong edad, okay na kami ano, mapagkatiwala siya sa mga tito niya. Hindi rin talaga ako masyadong magtataka kung paglaki niya magiging one of the boys siya kasi lumaki siya sa bahay na puro lalaki yung kasama namin. Tapos dati pa nga dalawa lang kaming babae sa bahay. Tapos may mga pinsan naman siyang mga bata din, pero kasi yung isang babae, medyo magdadalaga na. Tapos yung isa naman kakapanganak pa lang, so newborn pa lang yung babae. Kaya ang madalas niyang kasamang mga pinsan niya at mga kalaro niya ay mga lalaki talaga. Kung magiging one of the voice Philippines talaga siya, okay lang naman sa akin yun.
Basta sumate! Eh, against the light. Dito lang kami sa may ano, silong. Takot kasi kaming mangitim. Ito ang trabaho ko ngayon, taghawak lang ako ng gamit.
Madi, paunahan tayo mag-gym, oh. Madi, look mo, Madi, decibel. Madi, oh, Madi.
Hey! <laughs> May mga mermaid! Ang pogi! Hey! Ang pogi! Ha? Shade? Ito lang tayo sa gilid.
Wag!
Puro ihi na yan! Ay, ka sa vlog mo, dali!
Tayo.
Ayoko dun. Mainit dun eh. Dito ka na, sarap.
Once again, kami po ang Fellas. And also happy, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more time, everybody. Happy birthday to you.
Birthday mo? Birthday mo? Birthday mo daw?
Happy birthday.
<laughs>
Picture lang. Sa mundo.
Ulit talaga. Naku, ano kasi ginagawa? Pauwi na kami. Pauwi na po kami. May batang nakasimangot kasi uuwi na. Ang baby namin, may topak.
Mama, huwag mong galawin. Natanggal nga yun sa akin eh.
Nakasimangot na kasi uuwi na. Ang itim-itim mo na nga, at least nag-enjoy ka. Ah, kasimangot ka na naman. Uwi na kami. Ang mga babaeng nanigra na ay uuwi na.
Kasi na-fair mo ko. Alam ko yung tawang-tawa ka.
Ba't ba ano? Naiinis ka kay mama?
Kasi nga, madaya ka nga sa laro natin.
Ano?
Madaya ka sa may laro natin.
Ano ba yung laro natin?
Ganun-ganunan kung sino mabilis.
Napanalunan ko na yung KINDERJOY mo ha. Wala ka ng KINDERJOY. Napanalunan ko guys yung KINDERJOY niya. May prize kasi siya, KINDERJOY. Pinawi ko kasi nanalo ako doon sa sumunod na game. Akin na yun ha. Ha? Laro tayo. Pag nanalo ako, akin na lang yung cotton candy. Ka naman nagagalit agad. Ba't naman nagagalit ka agad?
Tapos pag nanalo ka, mababawi mo yung KINDERJOY mo.
Eh, tara. Pag ikaw yung nanalo, babalik ko sa'yo yung KINDERJOY mo. Dalawa pa. Tara. Tara. Ready ka na ba?
Buli, Hindi ko eh.
Aray, gagalingan mo syempre. Para hindi ko makuha yung cotton candy mo.
Bato-bato pick lang.
Bato-bato pick lang.
Kukunin mo yung cotton candy ko.
Hindi nga, pag nanalo nga ako, ay pag nanalo ka, hindi ko kukunin yung cotton candy mo. Tapos, ibabalik ko yung dalawang KINDERJOY mo. Game?
O, paano ba ko talo ako? Kukunin mo.
Siyempre, eh, nanalo ako eh. Talo ka eh. Kaya dapat,
Meron ka na nga, tapos ako meron.
hindi, dapat, kaya nga dapat gagalingan mo. Galingan mo para hindi, ano, galingan mo para, ano, panalo ka. Para panalo ka, galingan mo. Ready? Bato, bato, pick!
Panalo ka.
Ah, alam mo ba kung ano yan?
Konti.
Papel.
Hindi yan eh.
Okay.
Ulan yan eh. O, paano mo guguntingin yung ulan?
Ah, walang ganon yun.
Ah, sige. Ah, walang ulan. Oh, ano ba meron sa bato-bato pick?
Bato lang sa papel, gunting.
Ah, oh, sige, go. Bato, bato, pick! Oh, talo ka. Yes, akin ang cotton candy.
Yeah, ganun ba ka?
Sa akin ang cotton candy.
Papa!
Is a prank! Sa'yo na yun yung cotton candy tsaka KINDERJOY. Sa prank lang. Sa'yo na yung ano, cotton candy na isa tsaka isang KINDERJOY. Ay!
Gusto ko marami.
Uy! OA naman. Isa prank na nga eh. Oh?
Huwag ka mag-prank-prank sa akin ah.
Bakit?
Bagong, di ba kaka, anak, pinanganak mo ko, di ba?
Pati na tayo. Pati na tayo. Sorry, no? Hmm? Kikiss kita. Kiss na kita.
No, no, no.
Kiss and hug. Favorite mo yun eh.
No.
Sorry na nga. Sorry na daw. Dig, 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 dig. Sorry na nga. Promise, promise. Shh, promise. Sorry na. Hirap suyuin naman. Sorry na. Sorry na kasi. Pati na kami, guys. Pati na tayo, di ba?